Ang magandang balita tungkol kay Hesukristo ayon kay Mateo. Unang Kabanata. Ang mga ninuno ni Jesus. Ito ang talaan ng mga ninuno ni Hesukristo na mula sa angkan ni David. Si David ay mula sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Juda at ng kaniyang mga kapatid. Si Juda ang ama ni na Perez at Zera, at si Tamar ang kanilang ina. Si Perez ang ama ni Hezron, at si Hezron ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab. Si Aminadab ang ama ni Nashon, at si Nashon ang ama ni Salmon. Si Salmon ang ama ni Boaz, at si Rahab ang kanyang ina. Si Boaz ang ama ni Obed, at si Ruth ang kanyang ina. Si Obed ang ama ni Jesse, at si Jesse ang ama ni Haring David. Si Haring David ang ama ni Solomon, ang ina niya ay ang dating asawa ni Uriah. Si Solomon ang ama ni Rehoboam. Si Rehoboam ang ama ni Abiha, at si Abiha ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Jehoshaphat. Si Jehoshaphat ang ama ni Joram, at si Joram ang ama ni Uzia. Si Uzia ang ama ni Jotam. Si Jotam ang ama ni Ahaz, at si Ahaz ang ama ni Hezekiah. Si Hezekiah ang ama ni Manase. Si Manase ang ama ni Amos. Si Amos ang ama ni Josiah, at si Josiah ang ama ni Jeconia, at ng kanyang mga kapatid. Sa panahong ito binihag ang mga Israelita at dinala sa Babylonia. Ito naman ang talaan ng mga ninuno ni Jesus matapos ang pagkabihag ng mga Israelita sa Babylonia. Si Jeconia ang ama ni Shealtiel. Si Shealtiel ang ama ni Zerubabel. At si Zerubabel ang ama ni Abiud. Si Abiud ang ama ni Eliakim. Si Eliakim ang ama ni Azor. At si Azor ang ama ni Zadok. Si Zadok ang ama ni Akim. Si Akim ang ama ni Eliud. At si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matan. Si Matan ang ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Jose na ang asawa'y si Maria. Si Maria ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Kaya may labing apat na henerasyon mula kay Abraham hanggang kay David. May labing apat na henerasyon naman mula kay David hanggang sa pagkabihag ng mga Israelita sa Babylonia. At may labing apat na henerasyon din mula sa pagkabihag hanggang kay Kristo.